Ito po mga bossing ko. Ate Apple, pa-read naman po kami, please. Ang pangalan ay Eileen Bueno Tepase. At ang asawa ay si Sir Jerwin Rejada Conje. Yan. Mga anak, si Sir Mark Angelo Bernadas, anak ko po sa una. Tapos si Sir Gabriel Conce, si Luisa Jaira Conce, si Judy Jaira Conce. Yan, Conce o Conje. Yan. Ito po, si Ma'am Eileen ay mabait. Si Ma'am Eileen ay handang magsakripisyo para sa pamilya. Yung pang-umbagang, ibig ko sabihin, siya yung handang magtiis. Matiisin po siya, mabait. Hanggat kaya magtiis, tahimik lang po ito. Kabaliktaran naman na napangasawa ninyo ni Sir Jerwin Dejada Ponce. Ito po ay siya ay madiskarting tao pero matapang po ito. Pag ito'y nagalit, matindi siyang magalit dahil ayon sa kanyang pangalan. Pero siya yung tipo na magdadala ng inyong pamilya. Si Ma'am Eileen, pambahay po ito. Tapos si Sir Jerwin, siya yung kakayod. Siya yung mag-iisip. Ingatan niyo po, Ma'am Eileen, ang inyong kalusugan. Laksan ang inyong pong kalooban. Huwag kayong mag-alala. Nasa inyong pagpapala. Maraming blessing ang darating sa inyo soon. Swerte ka sa inyong karelasyon, bagamat matindi siyang magalit, matindi rin siyang magsalita. Siya ay ayaw na kinukontra, gusto niya siya ay pinupuri. Si Ma'am Eileen, friendly itong tao, pala kaibigan po siya. Si Sir Jerwin, bagamat may kaibigan siya, pero malalim sa kanya ang salitang best friend. Kung mayroon siya magiging best friend, totally sapul ng pagkabata, or kaya napatunayan niya na best friend niya ito. Kabaliktaran naman ninyo, Ma'am Eileen. Si Ma'am Eileen, ito, ano siya, mga palakaibigan. Siya po yung tipo ng tao na mabilis siyang makipagkaibigan, makipag-close. Mahina po ang loob po ninyo, Ma'am Eileen. At si Sir Jerwin, matapang po ito, fighter po ito. Pwede siyang mag-abroad or kaya kung siya'y namamasukan, mas maganda kung siya ay may negosyo kasi sa pangalan po niya, siya yung may sariling palo, marami siyang ideas, at siya po yung may sariling diskarte. Yan, kaya pwede siya na maging boss, pwede siyang may-ari ng negosyo. Yan, sabi po dito sa inyong dalawa, kayo ang mag-iingat, Ma'am Eileen, sa inyong kalusugan. Si Sir Jerwin, mahaba ang buhay nito, bagamat mag-iingat ito dahil mabilis siya nakakainggitan, mainitin ang ulo at maaaring magkaroon ng kaaway. Kaya mag-iingat po siya, pero yayamanin, bagamat may mga pagsubok na pinagdadaanan, pero sa huli, yung Konghe or Konse ang inyo pong ipilido, yayamanin po yan. Magiging matagumpay po yan. Yan ay gagawin niya lahat para siya maging matagumpay. Ang pangalan niyo po, ang pangalan po ng anak ninyo sa una na Mark Angelo, matalino po ito.
Ito yung tipo ng tao nag-iisip muna bago magdesisyon. Kabaliktaran ito ng mga anak ninyo na babae. Si Sir Mark Angelo, ito yung tipo na pwedeng pakunin ng doktor, abogado, chemist, yung mga mahirap na kurso dahil matalino po siya. Mag-ingat lang dahil baka mapabarkada. Pero sa katalinuhan, matalino po yan at madiskarte. Siya po ay wala rin, parang yung karelasyon niya, siya yung magdadala ng pamilya. Dahil lalaki rin naman siya, tama lang naman din. Siya po ay malakas ang loob. Sabi po dito, siya ay maaaring may mga pagsubok na pinagdadaanan, pero malalampasan. Bagamat ang apelyido ay maaaring marami pa rin pagsubok, basta laban lang ng laban sa hamon ng buhay. Kasi ang masaklap, yung mahina ang loob, tapos pangit yung apelyido. Eh maganda naman po yung pangalan po niya dahil siya ay fighter, lumalaban sa hamon ng buhay, okay po yan. Ingatan lang na mapabarkada ha. Sabi po dito, yung pangalang Gabriel Conce, ito, yayaman po ito, magiging matagumpay ito. Yung Mark Angelo, mabait ito sa magulang, mahal kayo ng anak po ninyo. Mapagmahal po ito sa magulang at sa mga kapatid. Ganon din si Sir Gabriel. Si Sir Gabriel, fighter din itong tao. Magiging matagumpay po ito sa buhay. Mapagmahal siya sa mga magulang at sa mga kapatid at gagawin ito lahat para maging matagumpay. Bagamat mainitin ang ulo. Mainitin po ang ulo po niyan. Ganon din si Mark Angelo at ganon din ang inyong karelasyon. Mainitin ang ulo. Kapag ito'y galit, galit. Pero walang kwentang magalit dahil hindi nagtatanim ng galit. Pero mabait po ito. Malakas ang kanilang mga karisma. Malakas ang appeal. Ang pangalang Luisa Hyra. Ayan po, at saka yung Jody Hyrin. Matindi itong pag nagkagusto, itong dalawang ito. Ito ay napakasilosa. Ito po, maaaring saktan ng sarili, maaaring manakit ng karelasyon, or basta maaaring nagwawala ito kapag ito ay nasaktan. Pagdating sa usapin ng buhay pag-ibig, talagang matindi siyang magkagusto, itong dalawang ito. Sabi rin po dito, ito yung tipo na gustong-gusto tapos biglang ayaw. Bumili ng isang bagay, gustong-gusto niya, hindi pwedeng hindi niyo bibilhin. Pagtas pag-uwi ng bahay, parang ayaw na. Mabilis siyang umayaw. Pero pagdating sa usapin ng buhay pag-ibig, ay talaga naman kahit harangin ng sibat, ay hindi talaga siya papipigil. Yan sabi rin dito na sobra silang magmahal. Mas mapagmahal yung dalawa niyong anak sa magulang. Kasi itong dalawang ito, pas nagkagusto ito, talagang tutok na tutok sa kanilang karelasyon. Pero mabait din naman sila. Mababait to, mahihina ang loob. Ito yung laban, biglang bawi, pabago-bago ng isipan. Magiging matagumpay po ang inyo pong mga anak na ito. Basta laksan lang ang kalooban, huwag pabago-bago ng isip.
Sabi po dito, ingatan ang kalusugan ng mga anak ninyong babae, yung mga lalaki, mahaba ang buhay po niyan. Sinasabi rin po dito na magiging matagumpay kayo sa buhay, basta magtulungan, pag-usapan ko kung ano po yung maaaring pagbabago na magaganap, huwag daw pong pairalin ang init ng ulo. Good luck po sa inyo, Ma'am Eileen. Ito naman, Ma'am Apple Idol, matagal nyo na rin ako nakasubaybay. Pa-name reading naman po, Ma'am Alexandra Aipa, ang name ko po. At ang dalawa kong anak ay si June Fuji at si Princess Jornerly Aipa. Paki-reading naman po ang mga kids ko. Yan, ang pangalan po ninyo ay walang swerte tungkol sa usapin ng buhay pag-ibig. Kayo ang magdadala ng inyong pamilya. Kung gusto niyo magtagal kayo ng inyong karelasyon, kailangan niyo ng mahabang pasensya. Pero nasa pangalan ninyo, may sarili kayong palo, ayaw niyo na kayo kinokontra, gusto niyo lagi kayong pinupuri, ayaw niyo na kayo pinangungunahan, gusto niyo kayo yung masusunod. Kaya parang bihira naman din sa lalaki na magpapahawak sa leeg. Eh, pero sa pangalan ninyo, gusto niyo ganun kayo. Kaya maaaring walang swerte sa buhay pag-ibig, mauwi sa hiwalayan. Pero kung gusto niyo, kumbaga, magpasensya sa inyong karelasyon, gusto niyo maging martir, pwede rin naman para hindi kayo magkahiwalay ng inyong karelasyon. Pero sa pangalan po ninyo, mapagmahal kayo sa inyong pong pamilya, kayo po ay prangkang tao, hindi rin kayo friendly, bagamat may mga kaibigan kayo pero hindi ganun ka-close. Parang kabatian lang. Yan sabi rin po dito na kayo ay maaaring magkaroon ng pasaway na anak. Ang pangalan June Fuji, yan ay mabait na bata. Mahina lang ang loob. Siya po ay magiging matagumpay po ito sa buhay. Ganon din yung Princess Journey. Yung Princess Journey Nerly, ito ay matalinong tao. Ito ay kahit anong kurso na ipaano sa kanya, kaya-kaya niya. Siya yung tipo na nag-iisip muna bago magdesisyon. Siya po hindi pa dalos-dalos ng desisyon. Siya po ay prangkang tao. Prangkat po ito si Princess. Kabaliktaran ni Sir June Fuji. Hindi ito mahina po loob po nito. Mabait po ito. Ito, maldita to si Ma'am Princess. Ito ay magiging matagumpay naman dahil siya ay palaban sa hamon ng buhay. Wala lang itong swerte tungkol sa usapin ng buhay pag-ibig. Parang mapapagaya ito sa inyo, Ma'am Alexandra. Walang swerte sa buhay pag-ibig. Kasi ano po siya, may sarili siyang diskarte. Ayaw niya siya pinakikialaman, ayaw siya kinukontra. Gusto niya lagi siya pinupuri. At siya po yung madakdak na tao, pero mabait. Mapagmahal ito. Sa kanilang dalawa, mahal na mahal kayo ng anak niyo si Princess Jorly. Mahal po kayo nito. Mapagmahal ito sa magulang, mapagmahal sa kapatid. Magiging matagumpay po ito sa buhay. Si Sir Jun Fuji, magiging matagumpay din. Lakasan lang kalooban at ingatan ang kalusugan. Sobra rin siyang magmahal sa kanyang mga anak, sa kanyang magiging pamilya.
Yung pamilya niya, yung kanyang karelasyon ang magdadala ng kanilang pamilya. Si Ma'am Princess ang magdadala ng kanyang pamilya at para hindi mahiwalay, magiging martir. Parang tatahimik na lang. Pero sa pangalan Princess, tapos dinuksungan pa ng journaly, nako, eh hindi to tatahimik. Maganyan po to. Madakdak, basta galit siya, galit siya. Pero hindi siya nagtatanim ng galit. Yan po. Good luck po sa inyo. Kayo po'y magiging matagumpay, Ma'am Alexandra Aipa. Kayo po'y yayaman at maging matagumpay, bagamat walang swerte tungkol sa buhay pag-ibig at sa inyo pong mga anak ay magkakaroon ka ng pasaway, pero magiging matagumpay po kayo. Yan. Salamat po mga bossing ko sa panonood. Malulobot na po ako. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating channel at marami pa kayong gustong itanong, mag-comment lang po kayo mga bossing. Subscribe lamang po sa Apple Paguio 7 at Apple Paguio 5 at ganoon din po sa Jovelyn Paguio. Salamat po!